Hello Katropics, ride safe!
Hello Katropics, ride safe po.
Ito mga Katropics, oh, road bike, oh. Change ang brand. Ganda, no? Maraming mga bike dito mga Katropics. Ayan, oh. Oh, ay ba? Lupit, no? Ito mga bike dito. At saka at the same time, marami silang mga stock dito mga Katropics. Ganda dito mga Katropics, mayroon silang ito Mountain Peak na fork, oh, di ba? Pwede. Air shock mga Katropics. At the same time, mayroon silang wheel slick na uh, track bar, oh. Ayan, maraming mga stock mga Katropics. So, excited ba kayo mga Katropics kung saan ako, no? Eh, wala to sa Quiapo mga Katropics. Nasa Cavite ako, no? Ayan po mga Katropics, oh, dito lang yan sa uh, Riding in Tandem. Ayan po. Pasensya mga Katropics, medyo maulan, no? Eh, kung gusto nyo pasyalan dito mga Katropics, uh, ang landmark dito, yung may overpass dyan, no? Okay, bike shop sa ilalim ng overpass. Ayan po.
Ginagawa mo.
Overpass yan. Uh, tapat na po siya mga Katropics ng Motolite dyan. Ayan ang Motolite, oh. Okay, at the same time mga Katropics, ang landmark dito yung may yung may Saint Dominic's College dyan mga Katropics, no? Saint Dominic dyan, parang hospital dyan. Dito lang po yan banda mga Katropics. Sa may bahagi po siya ng uh, Talaba three. Uh, Talaba three, Cavite mga Katropics. Sa may bahagi po ito ng Cavite. Ito po, Riding in Tandem. Ah, lupit, no? So yun mga Katropics. Ano, excited na kayo? Ating alamin anong update price ng mga stock dito sa, sa Riding in Tandem. Alright. Okay.
Okay mga katropics, no, uh, dito na tayo ngayon sa Cavite, dito sa Riding in Tandem, no. So pasensya na mga katropics, no? Medyo excited ako. Ako, ako na-excite mga katropics sa kanilang stock dito, no, kasi affordable price mga katropics, no. Again mga katropics, no, meron silang mga road bike dito, mga mountain bike diyan, yan po. Okay, meron din silang mga iba't ibang brand ng mga mountain bike mga katropics, no. At the same time, meron silang mga parts and accessories dito, ayan po. Meron din silang fork mga katropics dito, no. Meron silang mga batalya, ayan po. Mga parts and accessories ng mga bike dyan. At the same time mga katropics, meron din silang mga gulong dyan ng mga Maxxis, yan, no? Mga malupitan, no? Di ba? Meron silang mga handlebar dyan, drop bar, ayan po, mga saddle. So ayan po mga katropics, no? Uh, ito po yung mga stock meron sila dito. So ngayon mga katropics, no? Ating isa-isahin to, no? Ating alamin anong update price ng kanilang mga stock dito sa Riding in Tandem. So let's start mga katropics dito, no? Sa kanilang stock dito. Ito mga katropics, sa lahat na naghanap dyan ng uh, road bike mga katropics, no? Ayan po, siya po si Ken. So again, no, uh, ang kanyang size mga no, naka uh, seven hundred C ang gulong dito. Ayan po. Isang buwang mga katropics, no? Ayan, no, ang kanyang rim, oh. Alloy ito mga. Okay, so again, naka mechanical disc brake sa mga katropics when it comes sa kanyang brake dito. Ayan, no. Ayan, naka mechanical disc brake siya. Powered po siya ng Shimano. Ayan po, Shimano S E S. Di ba? Ay, di pa siya naka-S T I mga katropics, classic type siya, pero malapit siya kasi nga uh, powered po siya ng Shimano. Ito po kanyang uh, shifter. Oh, hiwalay ang kanyang shifter sa kanyang brake. Ito po ang kanyang brake dyan. Okay, ito ang kanyang shifter. Ayan po. Alright, di ba? Quick release siya mga katropics na madaling bunutin to. Ayan, oh. Naka-quick release siya dito. At the same time mga katropics, it comes sa kanyang speed dito. Naka three by, ayan po. Naka three by yan sa kanyang crankset. Ah, dito naman sa kanyang speed, one, two, three, four, five, six, seven. Naka seven speed mga katropics sa kanyang gear dyan. Ayan po. Mga katropics, no, ang kanyang R D naka Shimano T Z Tourney. Ayan po. Okay, powered by Shimano Tourney, kumbaga pa, T Z siya. Naka seven speed, three by seven speed. Kanyang appearance, mga katropics, ito yung kanyang appearance, oh, di ba? Ganda, no? Wow! Again, sa lahat ng hanap dyan ng mga ganitong kasing uh, road bike, okay, abot kaya sa bulsa mga katropics. Sa halagang, sa halagang eight thousand five hundred mga katropics, ayan, oh.
Murang-mura lang pala ito sa Riding in Tandem. Malupitan na stock ito, oh. May road bike ito sa halagang eight thousand five hundred pesos. Mayroon ka ng road bike. Okay, sa lahat naman naghanap dyan ng mga ano, budget bike, mga pa, no, mga entry level, ito mga katropics, oh, mayroon silang, uh, yan po si Huwang. Alloy frame na siya. You can list ang kanyang set post dyan. Okay, alloy na rin ang kanyang stem dito. Ayan po. Powered by Huwang. Ayan po si Huwang, no? Okay. Ah, uh, Shimano V-brake sa mga katropics, combo shifter siya dito. Ayan po. Mga combo shifter siya. Alright, ang kanyang speed mga katropics is naka three by siya. Ayan po. three by seven speed. Ano to ma'am? Libre na to dito? Okay, ang, ang advantage dito mga katropics kasi meron isang previous dito na lagayan ng ating mga cellphone dyan. Ayan, oh. Meron ng mga previous dyan, oh. At the same time, previous na rin yung helmet dito. Ay, pwede. Ito mga katropics, oh, may mga previous dito. Previous na rin yung ano niya. Ito, meron pa dito, oh, built-in na ano, di ba? Naka three by seven speed siya. Kanyang R D mga katropics, naka Shimano Tourney siya. Ayan po doon, oh. Powered by Shimano Tourney ang kanyang R D at sa kanyang F D dyan. Ayan po. Right, sa halagang sa halagang eight thousand five hundred pesos. So ito yung uh, available uh, stock. Mayroon silang uh, kulay black na may uh, green dyan. Okay, at saka ito mega black at saka may blended na kulay blue. Ito ang kanilang mga huyang. Mayroon ding black, mga. Ayan, oh. Yung tatlo mga katrope, sa halagang eight thousand five hundred pesos yan, no? Same specs, same price. Okay, ito po sila. eight thousand five hundred. Same po ang kanilang mga previous ito. May previous helmet at saka cellphone holder. Okay? Ito po yung tatlo, no? eight thousand five hundred. Ito naman, ang size niya is twenty-six ang size dito. Ah, medyo hindi masyadong kalakalakihan, no? Okay, again, sa lahat na naghanap dyan ng mga twenty-sixer na size dyan na bike natin. Ito mga kalay, mayroon sila dito, no? Sa halagang eight thousand pesos. Mayroon ka ng ganitong klaseng bisikleta. Naka-I C R na po siya dito, no? Ito, oh, internal cabling na po siya dyan, oh, di ba? Okay, wala na po yung mga, ano dyan, nasa ilalim po ang kanyang mga cable. Ayan po. Ah, alloy frame, ayan po. Ah, huwang din ang kanyang saddle dyan. Quick release ang seat post, okay, powered by Shimano S E S. Ayan po. Alright, sa halagang eight thousand pesos. Ayan, oh.
eight thousand pesos. Again mga katropics, meron siyang freebies na na helmet yan. Again, sa lahat ng mga naghanap dyan ng ibang, ibang, uh, ibang style mga katropics, no? Siya po si Skyron. Yan, oh. Skyron. Maganda yung kulay mga katropics. Uh, kulay pula na may uh, blended na kulay puti, di ba? Ayan, oh. Uh, ang kanyang model, siya po si Backlight. Backlight Skyron, uh, di ba? Okay, ang kanyang size, no? twenty-six E R siya. Ayan po. Ay, ang kanyang rim is ang Skyron. Ayan po, Skyron siya, no? Ayun, no? Skyron na ang kanyang set post yan. Quick release mga katropics. Okay, Skyron na yung kanyang saddle. Ayan po. Ang kanyang shifter, shining po mga katropics, no? Combo shifter siya. Ang kanyang speed is naka three by seven speed siya. Ayan, no? Combo shifter, oh. Ayan. Skyron na kanyang stem dyan. Ang kanyang handlebar, Skyron na rin siya. Okay, ganda, oh. Ito mga katropics, oh. Uh, follow the wind. Oh, may pangalan pa, oh, di ba? Follow the wind, oh. Sabay ka daw sa hangin daw. Kung saan ka mapadpad dyan. Okay, dito ka mapadpad, no? Mapadpad ka daw dito sa right in tandem. Punta ka daw dito.
Ginagawa mo.
Sa halagang seven thousand pesos mga katropics. Ayan po. Mga katropics, sa lahat na naghanap dyan ng mga folding bike dyan. Ito, maganda mga katropics. Maganda yung body niya. Makapal ang kanyang frame. Makapal. Ayan, siya po si Mix. Ang kanyang kulay, ano siya, light blue. Ah, di ba? Tapos blended na kulay puti. Siya po si Mix, no? May alloy frame siya mga katropics, no? Naka-alloy siya dyan. Alloy na rin ang kanyang body clamp. Ito ang clamp niya, oh, di ba? Madali lang yan ipo-fold yan. Ayan. Naka one by siya mga katropics. Ayan po. one by one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay, one by eight speed siya mga. Ayan ang kanyang appearance siya, oh. Alright, so when it comes sa kanyang size mga katropics, naka twenty E R siya, no? Again, ang kanyang uh, R D dyan, Shimano. Ayan po, powered po siya ng Shimano dyan. Kanyang uh, brake po dito is lightweight aluminum. Kanyang shifter dyan. Siya po si Shimano Zest. Ayan, oh. Ito yung kanyang appearance dyan. Again, uh, twenty E R siya mga katropics. Alloy ang kanyang uh, rim dyan. Okay, ito po ang kanyang uh, crank arm, oh. Naka-rigid siya. Ayan, oh. Folding bike. Sa halagang nine thousand one hundred pesos. Ito po, oh. Okay, naka-powered po siya ng Shimano dyan. Okay, naka-quick release mga katropics. Alloy ang kanyang body niya, ang kanyang frame, batalya niya. Alloy ang kanyang uh, stem dito. Ayan po. Naka twenty E R ang kanyang size dyan. Ayan po.
Again, sa lahat na naghanap ng ganitong klaseng bisikleta mga katropics, no? Ito para sa inyo, no? Magandang appearance mga katropics, magandang kanyang saddle, oh. Ito naghanap dyan ng mga budget bike dyan na abot kaya sa bulsa mga katropics, meron sila dito, no? Ito po, ang kanyang size ito is twenty-six siya, no? Budget bike po siya. Okay, ang kanyang uh, drop set siya po si Shining. Shining, ayan po, Shining, oh. Naka one by mga katropics yan, naka one by uh, seven speed siya. Ang kanyang brand siya po si, po si Frogs. Okay, yung mga frogs yan, oh, frogs. Okay, sa halagang five thousand pesos. Okay, five thousand na mga katropics. Again, sa lahat na naghanap niya ng ganitong klaseng bisikleta, yung mga budget meal dyan, okay, mga entry level. Ito mga katropics, sa halagang five thousand pesos. Dalawa kanyang frogs mga katropics, kulay black na blended na uh, pula at saka puti mga katropics, white siya at saka blended na kulay itim. Yan po. Sa halagang five thousand pesos. Ito po. New Top Sport. Ayun, di ba ang kanyang saddle, oh? Pwede. Ito pang uh, bike to work, kumbaga pa. Alright. Again mga katropics, sa lahat naman naghanap niya ng Case two dyan, na twenty-nine E R. Yan po si Case two. Ang kanyang uh, model is Extreme. Naka-lockout na dito siya, no? Okay. Alloy na rin ang kanyang case two mga katropics, ang kanyang uh, fork yan. Yan po. Naka-lockout siya dyan. Naka-hydraulic brake siya mga katropics, no? Hydraulic brake siya. Uh, yan po. X-Spark siya. Okay. L two A three. Yan po. Okay. Naka three by eight ang kanyang speed yan mga katropics. Siya po si Case two Extreme. Ayan, no? Again, Case two na yung kanyang uh, handlebar. Okay. Naka, naka-I C R na, no? Yan, no? Okay, internal cabling na siya mga katropics. Nasa ilalim na po ang kanyang cable dyan. Okay, ang kanyang shifter. Okay, when it comes sa kanyang brake mga katropics, nasa labas mo ang kanyang brake. Pero ang kanyang shifter mga katropics, nasa ilalim po siya. Ayan, oh. You know, naka-hydraulic disc brake siya mga katropics. Quick release ang kanyang seat post yan. Ayan, oh. Naka-keystone na rin ang kanyang saddle. Size is twenty-nine E R. Okay, sa halagang ten thousand mga katropics, no? Murang-mura na ito. Again mga katropics, meron silang mga ano dito, iba't ibang bike din, mga kids bike dyan. Ayan, oh. Okay, pang, uh, pang mga pang bata dyan. Okay, kompleto pala dito sa kanila. Again mga katropics, sa lahat naman naghanap dyan ng ganitong klaseng mga parts and accessories natin, no? Again, sa lahat na naghanap dyan ng mga steam dyan na uh, pangmalakasan. Ito mga katropics, trubative, oh. Ano silang trubative dyan sa halagang four hundred pesos lang, mga trubative na yan, no? Ayan po, meron din silang eight hundred eighty pesos na oil slick. Oh, oil slick na mga katropics, oh. Meron silang three hundred pesos, trubative na rin siya, yung maliliit lang na steam dyan. Meron silang extender. Magkano extender niyo marami yung kulay black extender?
Oh, yan. four hundred pesos. Ay, ito four hundred. Again mga katropics, sa lahat na naghanap yan ng mga extender dyan, na gusto nyo i-extend yan yung mga ano yan, handlebar para medyo tumaas, umangat sa mga katropics. Ito po, sa halagang four hundred pesos. Ayan po. Okay. Ito yung kanya. Meron din silang mga hub dyan mga katropics, no? Magkano yung hub nyo ganito, madam?
Yung pang fifty po, two eight, then yung thread type po na seven eight.
Oh, seven eighty. Ah, seven hundred eighty mga katropics, naka-quick release na siya. Ayan, oh. Seven, ano, anong brand yan, ma'am?
Ah, Maxon.
Max Zone. Okay, Max Zone mga katropics, sa halagang seven hundred eighty pesos lang, mayroon ka lang ganyan. Okay, meron din silang R D at saka F D dito. F D na pang road bike mga katropics, sa halagang three hundred fifty pesos. Naka-Shimano na siya. Ayan, oh. Okay, nine S triple. Okay, pang road bike mga katropics na F D. Okay, meron din sila. Okay, sa lahat ng hanap ng Shimano Acera. Ito mga katropics, meron sila ito sa halagang seven hundred pesos lang. Yan po mga katropics, so alloy ang sisit po. So, Raider ang kanyang brand. Sa halagang three hundred twenty pesos. Okay, Raider. Meron din silang Titan dyan, Titan. Okay, may uh, kulay uh, blue at saka gold. Ayan po, no? Kompleto din sa kanila. Again, sa lahat mga katropics, naghanap dyan ng crankset dyan. Ayan po, crankset of Shimano mga katropics. Magkano ito, madam?
two seven po.
two thousand seven hundred pesos mga katropics, naka ano siya, nakatubay. Ayan po.
Halotech na.
Okay, Halotech na sa mga katropics. Okay. Ito, uh, yung two eight ma'am, isang isang set ayan siya.
Isang set na po yan.
Isang set ayan, pati yung ano niya, uh, pedal.
Tama na po yung bottom bracket niya.
Kasama na yung bottom bracket diyan at saka uh, crank arm.
Yung arm po niya.
Ito mga katropics, isang set sa mga katropics, no? Sa halagang two thousand eight hundred pesos, naka Shimano na siya, naka Halotech na mga katropics, naka two by po siya.
seven.
Okay? Murang-mura lang sa kanila. Ayan po. Sa lahat naman naghanap dyan ng mga brake dyan, mga caliper brake dyan. Ayan po. Okay. Sa halagang nine hundred fifty pesos, dalawa na yan sa ma'am.
Opo.
Kasi dalawahan ng mga katropics, no?
Opo.
Meron ding mga, maganda mga katropics, magandang kulay niya, oh. Ha, pwede tingnan, ma'am, ito. Ito mga katropics, na maganda, oh. Maganda yung kulay niya, oh, di ba? Ah, di ba? Maganda ang kulay niya. Pag gabi dyan, ah, kitang-kita ka. At saka at the same time mga katropics, naka alloy na po siya sa halagang five hundred fifty pesos. Meron ka lang ganitong kasing uh, caliper brake, yan, oh. Uh, rim brake, kumbaga pa, mura-mura na sa kanila. Dalawa na ito sa malang, dalawa na.
Dalawa na po yan.
Oh, dalawa na sa mga katropics, no? Sa halagang five hundred fifty pesos, dalawa na po siya, pair po siya. Uh, front at saka sa rear. Ayan po. Thank you so much, ma'am. Naghanap ng shifter dyan. Ito shifter, oh, Altus siya, oh. Uh, Shimano Altus, naka, naka three by eight sa mga katropics, no?
three by three by eight.
Altus siya. Ayan, oh. Magkano ganyan, madam? six hundred fifty pesos mga katropics, murang-mura lang sa kanila, no? Sa halagang six hundred fifty pesos, meron ka ng Altus na naka eight speed. Alright, ito po. Again, sa lahat ng naghanap dyan ng mga S T I dyan mga katropics, no? Reflex ang kanyang brand. Pwede titingnan, ma'am. Ito, maganda mga katropics, oh. S T I siya, oh. Reflex ang kanyang brand. Ayan po. Oh.
Oh, ito mga katropics, oh. Ah, ito siya is uh, S T I na po siya, no? Shimano Total Integration siya mga katropics, no? Ang kanyang brand is Reflex po siya. Okay, combine na po yan mga katropics ang kanyang shifter at sa kanyang brake dito. Ito po. Di ba ganda oh? Magkano ito, madam?
two four po.
Sa halagang two thousand four hundred pesos. Ayan po. Lupit, no? Ganda oh. At saka magaan siya mga katropics, oh? Super gaan siya. Ayan oh, magaan lang po siya. Okay, sa halagang two thousand four hundred pesos, meron ka ng ganitong klaseng uh, S T I. Okay, Shimano Total Integration. Integrated po ang kanyang brake at sa kanyang shifter dyan. Thank you so much, madam. Again mga katropics, sa lahat na naghanap yan ng mga uh, Rock Bros na pedal dyan. Ito mga pedal dyan. Meron silang mga giant. Ay my God. Meron silang giant dyan mga pedal. Ayan po. Meron din sila sa mga mahilig sa road bike dyan. Ito mga katropics, para sa inyo. Ayan po. Mali maliit lang siya pero matibay, no? Ang kanyang brand is Heroic. Siya po si Heroic sa halagang one thousand seven hundred. Meron din silang Ragusa mga katropics na pedal. Ragusa, oh. Pwede. Magkano Ragusa, madam?
six fifty po.
Sa halagang six hundred fifty pesos, meron ka ng Ragusa. Alright. Ito mga katropics, malupitan na ano, oh. Phone holder na at the same time, meron po siyang horn dyan. At saka, marami po siyang flashlight. Marami po siyang ilaw mga katropics, mga L E D light, oh. Di ba? Tatlo ang L E D light dyan. Sa halagang seven hundred pesos. Yan po, lupit, oh. Murang-mura lang sa kanila. Bicycle horn lang, oh, di ba? Mobile phone bracket, oh, kompleto. Sa halagang seven hundred pesos. Okay. So ito yung mga stock dito mga katropics, no? Dito pa lang yan ha. Patikim pa lang yan mga katropics ha. Again, sa lahat ng naghanap niya ng Sagmit yan, ito po, sa halagang nine hundred pesos. Ah, nine speed siya. eleven T hanggang twenty-eight T ang kanyang ano dyan, mga patot, okay? two hundred eighty grams, sa halagang nine hundred pesos, okay? Meron din eleven speed mga katropics, oh. Again, sa lahat ng hanap ng eleven speed na Sagmit, ito po mga katropics, meron sila dito. Meron silang lagayan ng mga juice dyan. Ayan po, mga ano natin, water. Ayan po, kompleto. Again mga katropics, sa lahat ng hanap dyan ng mga cassette, ito mga katropics, oh. Punta lang kayo dito mga katropics, oh, para kayo ang magpili. Meron sila mga pang-maintenance mga katropics dito. Ayan po, maintenance, oh. Kompleto dito sa kanila, no? Dito na tayo mga katropics sa highlights, no? Again, sa lahat ng hanap dyan ng uh, Mountain Peak mga katropics na ano, uh, suspension fork twenty-seven point five. Sa lahat ng mga gusto mag-upgrade mga katropics ng kanilang mga fork dyan, mga tinidor dyan, ito mga katropics, oh. Mountain Peak po siya. Ayan po. So, okay. Naka-air shock na siya. Ayan po. Okay, Mountain Peak sa halagang three thousand nine hundred fifty pesos. Meron ka ng Mountain Peak na twenty-seven point five ang kanyang size dyan. Naka-airlock na po siya. Naka-air shock na po siya mga katropics dyan. Ayan o. Glossy black mga katropics, no? Lupit. Again, sa lahat naman naghanap dyan ng mga tire natin, ito mga katropics, so Maxxis dyan. Okay, alam ko mga katropics, nakaubusan ng mga Maxxis. Pero dito sa kanila mga katropics, meron silang stock dito ng Maxxis yan po. Sa halagang one thousand seven hundred sixty pesos. Dalawa na yan, no?
Pares na.
Ay, palis na. Okay, palis na mga katropics, no? Maxxis siya sa halagang one seven na. Palis po siya. Murang-mura lang pala dito sa kanila. Ayun po mga katropics, oh. Maxxis, oh, di ba? Maxxis uh, Cross Country sa halagang one seven sixty. Dalawa na po mga katropics. Two pair na po siya yan. Dalawa na po, hindi ka nalugi dyan mga katropics, no? Ayan po. Lahat naman naghanap niya ng batalya dyan na alloy frame mga katropics, no? Siya po si Mountain Peak. Mountain Peak, oh. Mountain Peak Everest to mga katropics. Ayan po, twenty-niner siya, oh. Okay, di ba? Ito ang kanyang yung number dyan. Ayan po. Oh, ibig sabihin, legit mga katropics, no? Meron pong number dyan. Ito, ito siya mga katropics, matte black siya, no? Na uh, batalya. Uh, tapered type ang kanyang uh, head tube mga katropics, oh. Ang kanyang size. Pasensya mga katropics, hindi natin makita kasi malayo siya, no? Medium siya mga katropics. Ito po, Mountain Peak Everest, oh. Okay. Everest two. Ayan po. I C R na siya. Ayan po. Nakaabang na po niya ang butas yan mga katropics. Mountain Peak Everest two. Magkano ba ito, madam?
Yung twenty-nine po, eleven thousand five hundred.
Ah, okay. So, ito mga katropics, no? Yung twenty-niner na batalya sa halagang eleven thousand five hundred pesos. eleven thousand mga katropics, sa halagang eleven thousand five hundred pesos ang kanyang Everest two na twenty-niner. Ito naman yung isa, ah, Everest two mga katropics, twenty-seven point five ang kanyang size dyan. Yan po. twenty-seven point five ang kanyang size dyan. Alright, ito mga katropics, naka, nakaabang na yan mga butas dyan, no? Naka-I C R na siya. Tapered type ang kanyang head tube dyan. Again, medium size mga katropics. Sa halagang eleven thousand pesos, meron ka ng Mountain Peak Everest two. Ayan po. Alloy frame siya mga katropics. Alloy frame na po yan. Ayan, oh. Again, sa lahat ng hanap nila ng ganitong klaseng uh, batalya, ito po, Mountain Peak Everest sa halagang uh, ito mga katropics, no? Ang twenty-seven point five na eleven thousand pesos. Ito naman twenty-niner, eleven thousand five hundred pesos. Mountain Peak Everest two. Lupit. Ito mga katropics, si Tropics, oh. Ayan, oh, si Tropics. <laughs> Ayan, oh, nagbablog, oh. Hello, Tropics. Ayan, oh. Ito mga katropics, no, uh, mayroon silang ano dito, uh, handlebar mga katropics, oh, drop bar, oh, na ano yan, na wheel slick. Again mga katropics, sa lahat ng hanap dyan ng wheel slick na ating mga handlebar, drop bar, ito mga katropics, oh, meron sila dito, oh, wheel slick, oh. Ang kanyang brand, siya po si Sagmet. Ayan po. Okay, sa halagang uh, one thousand one hundred pesos mga katropics, meron ka ng wheel slick na drop bar. Okay, again, sa lahat ng nagbabalak yan na magpalit ng kanilang mga handle, no? Ito mga katropics, no? Pang road bike to, Sagmit ang brand. Sa halagang one thousand one hundred pesos. Again mga katropics, meron silang Truvativ dito na handlebar. Mayroong Saturn, yan po. So maganda mga katropics, mayroon pang lagayan dyan, no? Di ba? Uh, ibig sabihin, Bago talaga sa mga Katropics, no? Ayan po. Okay, mayroon din silang mga ano to, no? Iba't ibang klaseng uh, upuan, saddle. Ayan po, sa halagang six hundred pesos. Ito po, maganda, maganda mga Katropics, no? Meron na siya. Ano to, ma'am? Meron ng ilaw, ma'am?
May taillight na po.
Ah, may taillight na siya.
Rechargeable na po.
Okay, so ang advantage ng mga Katropics, no? Kasi meron na siyang taillight sa ilalim dyan. Libre sa mga Katropics, chargeable na siya sa ilalim dyan. At at the same time, mga Katropics, hindi siya mabasa dyan kasi nasa ilalim po yung ano niya. Ayan po. Okay, sa halagang six hundred pesos, mayroon ng libre na chargeable dyan. Okay, na taillight. Siyempre, mayroon, pa, mayroon pang butas ito mga Katropics, may butas na siya, oh, di ba? Sa halagang uh, six hundred pesos. Pwede. Alright. Again mga Katropics, sa lahat ng hanap nyo ng giant dyan na uh, uh, saddle, ito mga Katropics, sa halagang five hundred fifty pesos, mayroon ka ng giant dyan. Specialized, oh, sa halagang five hundred fifty pesos. Okay, pwede. Ito yung mga isang meron sa ito mga Katropics, no? Okay. Ayan, ano, si Tropics, no? Nag-vlogs, oh.
Ginagawa mo.
Okay. Hello, Katropics. Okay, mga Katropics, sa lahat na naghanap dyan ng mga frame dyan, Atomic, mga Katropics, no? Alpha. Ayan po, Atomic Alpha, oh. Road race uh, configuration daw, no? Ayan po, road race configuration. Ganun yung kulay yung mga Katropics. Ano siya? Kulay pula, tapos may blended na itim at saka puti. Ay, di ba? Atomic siya mga Katropics, no? Pang road bike ng batalya mga Katropics, no? For ano yan, para sa ating mga road bike dyan. Sa halagang six thousand seven hundred fifty pesos. Alloy frame siya mga Katropics, alloy ang kanyang batalya dyan. Ayan po. Again, no? Atomic mga Katropics, Atomic Alpha ang kanyang uh, model. Ang kanyang uh, price mga Katropics, six thousand seven hundred fifty pesos. Naka Uh, road bike na batalya. Okay, pang road bike mga Katropics, no? At the same time, uh, aluminum na po siya mga Katropics. So, alloy na po yan. Ayan po. Pwede. Meron din silang uh, digital fork mga Katropics na Atomic dyan. Ito po, mayroon din sila dyan. Hello mga Katropics, hanggang dito na lang tayo. Sana nagustuhan nyo mga Katropics ang ating lakad dito, dito sa Talaba three, no? Sa may Cavite mga Katropics, no? Sana nagustuhan nyo ang ating munting lakad. Uh, again, mga Katropics, sa lahat na hindi pa nakasubscribe ng ating YouTube channel, huwag kaligtaan mga Katropics, subscribe and then like and share para updated kayo sa ating mga lakad. Again, ito si Van Brick Salcedo, palagi nag-iiwan na huwag matakot at mangamba sapagkat ang buhay ay puno ng pag-asa. Adios! Okay!
Hello Katropics, ride safe.